Sulod lang tayo, okay lang tayo.
Oh! Grabe!
Ito, mga dito.
May, may,
May gabot daw. Ah, may gabot. Ah, may gabutin.
Ha?
may gabot.
Eh, ba, puta kada ako gabot.
Ayun, may butas. Gra.
Wala ko nagdamos na sulod. Dako tiglang gabot ba?
Oh, oh, dako daw.
Pero? So, kamandaragat.
Grabe na sulod paglantay mo itong birthday mo, makita mo itong damo sulod.
May mga so, kam
Masuk pa babaw oh. Hmm?
Di.
Babaw pa nga to, spiya ko. So, wala pasalo mo.
butas.
Pasalo pa oh, sisi gido.
Wow, sakit siya. Wow, sakit siya.
Daming what?
Ano?
Ang daming nakawala, kamandaragat.
Angal bilib lang bilib.
Ayan.
Tugid siya, malaki. Utak nubo na.
Ginagkit na butite.
May butiti.
Ah.
May butiti sa sulod.
Ay, ginagkit na. Ano damo sulod tong bagwa nga.
So yung butiti yung uh, nagngatngat. Sayang. Uh, pero sige lang, okay lang yan. Ma mahuli pa rin natin yan, Nong.
Oh.
Mahuli pa rin yan.
Ah, ito
So, may, meron, may isa.
Butite ka ni. Tao, kwan, may butite.
So yun yung nagngatngat ng uh, lambat, kaya ang daming nakawala. Pero sige lang, okay lang yan, kamandaragat. Uh, tinirahan pa rin tayo. May mga natira pa rin.
Wala po sa gana lagi
ito, ito.
Hmm, alatan.
buksan yung mga daw.
Ito, nakudako kita to sa kilid oh.
Dapat piyakos kilid. Nugon kay buwan. Ah, ne. Ang malatan gani nga pa wala.
Uy. Nakawala pa.
Wow, harap saglit daw butiti oh.
Wa, ara kita sa kilid oh. Dako, iya kita na.
Dako kilid gani kita ko to. Mo ano daw mata-mata oh.
Araw, butitip ko.
Ito, ang butiti.
Ayan.
Tululahon.
So ito yung salarin nito. Nagngatngat ng uh, lambat.
Hindi.
Pero okay lang yan.
Kita kay ini kay basa.
Basta.
Season na sang mga gatong or damo, no? Halin pa kagina eh. Sa una nga bubo trap.
Kuna.
Panguras, panguras, bigla panguras.
Kung oras siguro ang pangakat.
Kung isa, di man yung mukhaan.
Oh, salagsam lang niyo mo ito mukuan.
Sa mukha nang kapanguras. Kung isa, may ara wala. Yan dam lang na kuha no.
Nagtinaw, biyo.
Gag tinaw, tinaw, tubig oh. Dulog oh.
Grabe, no?
Ang una mo.
Sureball na yung pang-ulam. Pwera yung butete. <laughs>
Dako, asak yung dua ka bilog puta.
Dako to, arang itis kili do. Wala pagos ka.
Puno tani, no?
Damo sulod. Dako ako. Gidasa lang ko sa kon sang sakag.
Ah, kung may ito mga paksi, ito ka kuan. Balik kay kuan ito sa akin nung lapdam to.
Lamay.
Ito sa ang daw kuan niya.
So, ganito. Mga three-fourths sa timba yung huli.